Marami nag-iintay dito sa actual trial ni Vice President Sara Duterte.
Yes.
Ah, ako mismo ang dami nagtatanong sa akin, no? Tuloy pa ba yung trial na yan? So, ano bang basa ninyo?
Oh, yes.
Magkakaroon ba ng actual trial o mananaig yung galawan para patayin yung mismong ano, ah, impeachment complaint?
Mm-hmm. Magpatuloy man yung galawan, the trial is actually uh, alive and ongoing even as we speak, uh, Christian. Kumbaga, uh, in session pa rin uh, ang korteng ito dahil sinabi na ng Korte Suprema ilang beses, ang impeachment ay non-legislative function at yung ganitong mga non-legislative functions ay hindi apektado ng legislative calendar. At kahit yung mga bumoto na i-remand yung impeachment complaint sa House, may pag-amin dun sa isang kondisyon ng mosyon nila na tatawid talaga ito sa twentieth Congress. And at least may anunsyo na mula sa liderato ng uh, impeachment court, mula sa presiding officer, na ayun na nga, magko-convene kami muli bilang korte sa July twenty-nine. Uh, and in fact, in, even in this uh, interregnum, nag-submit ng formal answer ad cautelam si V P Duterte. Nag-submit na rin ng reply ang prosecution sa formal answer na iyon at pareho sa loob ng timetable na inuutos ng uh, Senate Rules on Impeachment. So, patunay na nagpapabuhay at nagpapatuloy, alive and kicking, buhay na buhay ang trial na ito. And at any one time, kahit sinong panig ay pwedeng mag-file ng kanilang motion, whether yung kampo ni V P Duterte uh, o yung prosecution. At lahat ng ito, simula sa formal answer ad cautelam at sa reply, ay kailangang matanggap, marinig naming mga senator judges bilang pagsisimula na dun sa pagdinig sa mga ebidensya at pagdinig sa mga uh, witnesses sa bawat article of impeachment bago pa kami ay magdedesisyon o boboto na convict o acquit ba.
Pe- Pero do you agree doon po sa kaisipan na pag may nag-motion para i-dismiss yung articles of impeachment, pwede siyang pagbotohan ng majority ng mga senador at hindi na umabot doon sa actual trial kung saan ilalabas po yung mga ebidensya?
Kailangan umabot sa trial. Yan ang utos ng konstitusyon sa amin. Yan din ang nakasalamin sa Senate Rules uh, on Impeachment. I totally disagree na pwede na lang kaming bumoto uh, dun sa isang motion to dismiss na in fact nandun na sa loob ng formal answer uh, ad cautelam ni V P Duterte. Uh, ang due process ay nagde-demand na magkondukta kami ng trial. Paano kami magdedesisyon i-dismiss o in effect i-acquit? Paano kami din magdi-, magboboto uh, na um, uh, convict kung hindi pa namin ni narinig ang isang pirasong ebidensya, kung hindi namin ni na-appreciate ang iisang uh, testigo?
Due process both to the impeached official and to the prosecution. At higit sa lahat, Christian, due process sa ating publiko na deserve marinig itong mga ebidensya at witnesses na ito sa bawat articles of impeachment na tinransmit ng House, ng kanilang mga representante sa amin sa impeachment trial court. Due process demands that.
Hmm.
Hindi pwedeng boto lang naming uh, mga senador o mga senator judges. Sabi nga, matagal na, trial must proceed forthwith.
Yeah.
So, na-delay man, yung forthwith na yan ay ngayon.
Mm. Ano po pala tugon niyo ron sa ano, alam ko nakikita niyo rin po itong mga ganitong reaksyon 'no. Marami po sa mga kababayan natin yung dismayado, actually gigil 'no, sa Senado at least during the nineteenth Congress, especially after the June tenth session vote, yung eighteen five, yung eighteen five vote. Maraming gigil, maraming nagagalit at marami sa mga kababayan natin yung parang nawawalan na ng ano, ng, ah, pag-asa o paniniwala sa Senado.
Hmm.
Pero ito yung prosesong dadaan sa mismong Senado 'no. Ano po yung tugon niyo sa mga ganong ano, ah, pagtingin dahil dun sa aksyon na yon?
Ang tugon ko po, Christian, sa ating mga kababayan, una ay salamat sa inyong pagmamalasakit uh, sa ating institusyon ng Senado at sa importanteng prosesong ito ng uh, impeachment trial at sa ating konstitusyon na nag-uutos sa ating lahat tungkol sa lahat ng ito. Na-appreciate ko po, na-appreciate po namin ang concern ninyo, uh, mga kababayan. Sana kahit nadismaya kayo ng araw na iyon, natuwa kayo na lima po kami na tumawid sa minority-majority divide bilang senator judges para bumoto na huwag uh, i-remand sa House yung articles of impeachment. At kahit natalo kami sa botong iyon, sana mga kababayan, itong mensahe ko sa kanila, Christian, sana keep faith with the Senate. Keep faith with the impeachment process. Keep faith dun sa utos ng Constitution sa atin. Dahil tulad ng pinag-uusapan natin kanina, Christian, alive and kicking, buhay na buhay at ongoing ang trial na ito. Dahil kahit nga sinubukang uh, hindi mangyari ang mga ito, yung mga susunod na hakbang ng pagsumite ng impeached official ng answer, formal answer, yung pagsagot ng uh, prosecution sa formal answer na yun sa pamamagitan ng reply, ay nangyari nga at nagpapatuloy. At eto na nga, may petsa tayo sa twenty-nine ng Hulyo na uupo muli ng sama-sama ang senator judges bilang korte para ituloy uh, yung trial na ito. So, and then idagdag pa natin yung uh, mga resulta nitong nakaraang eleksyon. So, na-replenish yung kalahati ng Senado. May mabubuong uh, bagong Senado sa twentieth Congress na lahat din ay minded na tuparin ang aming tungkulin at gumanap bilang impartial na uh, senator judges. So, mahirap man, uh, nadidismaya minsan sila sa isang institusyon or iba sa ating gobyerno. Sana po, uh, sa pamamagitan mo, Christian, masabi ko sa ating mga kababayan, kapit lang, walang bibitaw, At uh, aasahan ko, aasahan namin ang inyong patuloy na pagsubaybay. Dahil in the end, Christian, hindi lang kaming mga senator judges ang boboto at maghuhusga dito sa complaint na ito o sa isang impeached official. Yung ating mga kababayan din ay maghuhusga. At pati sa amin sa Senado, sila'y, kayo'y maghuhusga. At sa huling-huli, ang kasaysayan ang maghuhusga sa amin at sa ating lahat.
Tama po yan. Mismo mga senator judges kayo po, uh, in a way, nasasakdal sa kung paano ninyo i-handle itong impeachment uh, process, no? Konting tanong na lang po, no? Alam ko busy-busy kayo, no? Iniisip ko rin po kasi dahil sa pagpasok ng bagong batch ng mga senador, panibagong proseso siguro o komplikasyon ang pwedeng i-raise dyan. For instance, what could stop another senator from raising this issue ng pagtawid ng impeachment proceedings from the nineteenth to the twentieth Congress, kahit dapat malinaw na po yun, di ba?
Mm. Mm.
Uh, are you also anticipating such uh, such options might, that might be raised?
Anticipating, Christian, dahil yung ilan ay nag-telegraph na ng ganong intensyon, at yun na nga, yung mismo motion to dismiss ay nakapaloob na dun sa formal answer ad cautelam ng impeached official. Gayunpaman, handa kaming magdebate pa rin at magdebate ulit at mag-argue na dapat lamang magpatuloy ang prosesong ito alang-alang sa pagsunod sa utos ng konstitusyon, alang-alang sa pagtupad ng aming tungkulin uh, sa ating mga kababayan, alang-alang din sa ano, pagtaguyod ng prinsipyo ng accountability at saka na yung batas ay dapat equally applied sa lahat kahit pa sa pinakamatataas na opisyal ng gobyerno.
Mukha bang si Senate President Chiz Escudero pa rin po yung mananatiling S P at mananatiling uh, presiding officer sa twentieth Congress?
Well, bilang nasa labas ng majority, yan din ang balitang napipick up ko sa inyo mula sa media na as of today, ganun ang mga numero.
<laughs>
Opo.
Okay, pero kayo, uh, kasi may balita rin na si uh, former Senate President Tito Sotto, eh, he might be open to leading the minority bloc. Eh kayo yung legit na minority dyan, no? So paano po yung uh, nakikita niyo pwede mangyari dyan?
Well, in fairness, uh, ang legit na minority naman ay yung uh, usually yung second largest group, no, na mabubuo na bloke uh, sa sa Senado.
Yeah. Na hindi boboto dun sa ano?
Opo, na either hindi boboto sa uh, Senate President or yung isa pang path ay uh, na lalaban bilang S P pero hindi hindi mananaig, opo, or na uh, magsisignify na sila at batay sa bilang nila ay magiging minority nga sa sa Senado.
Kapalaran.
So, as usual, it will be my fourth time to participate sa pag-organisa ng uh, Senado, ng isang bagong Kongreso. Very interesting and very important, lalo na uh, papunta sa mga susunod uh, na taon, uh, years of legislation, inquiries, budget making, at ito ngang impeachment trial, and then leading up to the next elections.
Pero nga, paano yun? Kasi sa nineteenth Congress, you were a minority of two. Kayo po ni Senator Koko.
Yes.
Eh dito sa twentieth Congress, uh, kung sakali, no, are you willing to join that Sotto minority?
Mm. Mm.
Or posible ba yung three blocks ang meron sa Senado?
Ah. Ah, nung una kasi, nung unang-unang pinag-uusapan yung organization ng twentieth Congress Senate, hindi pa lumilitaw yung possibility ng minority bukod dun sa isa pang bloke ng mga limang senador uh, ngayon na nung tinanong nga ako minsan, sinabi ko ay hindi ako sasali sa kanila. Uh, but now there's that new possibility uh, kung si Sen Tito. Inoobserbahan ko po at sa patuloy na pag-uusap uh, ko sa dalawang, dalawa sa mga bagong senador ay inoobserbahan ko po, inoobserbahan namin yung mga uh, emerging scenarios. Kung ano man, basta para sa akin na uh, hindi ako sasali sa majority and uh, sasali ako or magbubuo uh, ng isang bloke na uh, sasalamin, uh, sasalamin or, or, or at least magbibigay daan or at least rerespeto sa uh, palagay ko, Christian, pangunahing trabaho ko sa mga susunod na taon na tumulong mula sa Sena, loob ng Senado na patuloy na palakasin ang oposisyon sa labas ng Senado.
Opo. Pero for the record, will you make a run for the Senate minority leadership?
Ah, I hadn't thought about that nung unang pag uh, mapping ng balance of uh, power or numbers sa Senate. Parang kahit ideally, di ba, na, na, nasabi ko parang day after election day, ideally makabuo sana kami ng minority, no, at maging bahagi ako doon. But in the past uh, couple, almost couple of months, uh, parang numbers-wise hindi na probable yon. So, tingnan natin. Uh, but at the very least, uh, worst comes to worst, uh, whether as an independent senator or member of an independent or non-majority bloc, basta uh, mananatili akong non-majority tulad nung nakaraang halos siyam na buwan And, uh, basta puposisyon ako sa paraan na sasalamin dun sa mas malakas na oposisyon na gusto kong tulungang, uh, buuin pa sa, sa ating bansa.
Mm. Mas Mas naging komplikado yung sitwasyon ninyo 'no, kasi naalala ko before the actual campaign, 'di ba nung kinampanya niyo sina Senator Bam tsaka si Senator Kiko, ang sinabi niyo, "Samahan niyo ako sa Senado."
Yes. Yes.
Nung time na yun nandun pa si Attorney Chel.
<laughs>
Eh, si 'yan kasama niyo na sila, eh.
Opo.
So technically lu lumawak na yung ano niyo, eh, from a minority of two, at least three na kayo diyan as ex ah, unexpectedly.
Opo. Yes. Yes. Oo.
So parang quite logically, sigurado na ba kayong tatlo magkakasama?
Nag-uusap kami these days, Christian, dahil kahit ganun yung wish ko nung una, alam mo naman sa bawat bagong kongreso, bubuin yung Senado, every senator has to make his or her own decision. At tulad nung nakaraang mga kongreso, nirerespeto ko yan. So, ang malinaw lang sa akin ay, uh, looking forward to, uh, whether forming a bloc together or voting together on, uh, certain national issues, uh, or forming a, a caucus, uh, nung mga partido namin. Uh, nag-uusap din yung mga kapartido namin sa House, for example, about that possibility. Basta ang what I can say, since I can speak only for myself, di naman ako makapagsalita para sa twenty-three na colleagues pa, basta ang para sa akin is mananatili akong consistent na hindi majority at kung minority man or ibang bloke, uh, basta may, may pole, may center of gravity sa loob ng Senado para, uh, kumbaga katandem nung gusto po naming buuing mas malakas na oposisyon sa labas.
Oo. Finally, Senator Risa 'no.
Mm.
Um, recently si Sara Duterte, ang ginagamit na niyang naratibo, kinakawawa siya o pinopolitika siya nitong administrasyon dahil siya raw yung frontrunner sa twenty twenty-eight presidential election at gusto raw siyang i-eliminate. Ah, galing po ako and na, nakausap ko po yung mga kapwa Pilipino natin, yung sa, sa Roma, sa Milan at saka sa, sa Paris.
Mm.
At isa po sa mga kinikwento nila, naghahanap sila ng option, a viable candidate for twenty twenty-eight. And logically, hindi naman to sorpresa sa inyo, no? Kayo po yung isa sa mga pangalan na binabanggit nila. Ang gusto ko lang malaman, are you open to that? To run for president in twenty twenty-eight?
Ah, ngayon talaga, Christian, um, mas sumusubsob ako dun sa patuloy na paghahanda sa impeachment trial and kaka-file ng kahapon ng top priority legislation, yung pagtutok sa mga issue na importante sa ating mga kababayan ngayon pa lang. So lalong-lalo na sa ekonomiya. But like I said, uh, before, Uh, I've asked all kasama sa oposisyon na maging bukas kaming lahat. Dahil ang importante para sa akin sa twenty twenty-eight, for which definitely si V P pa rin ang uh, frontrunner. Ewan ko lang kung sino sa kanilang dalawang faction, ang admin or sila ay kumakawawa <laughs> sa kanino. Basta para sa akin, ang importante ay magkaroon ang oposisyon ng strongest slate na kaya naming buuin, na lalaban at mananalo.